Aries, ang magpapasigla sa iyong araw ay ang lakas ng gabay ng kalikasan na nagbibigay ng enerhiya upang mas mapanatili mo ang sigla at determinasyon sa bawat hamon. Ang kulay green ay magdadala ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya at magbibigay ng matalinong pananaw sa mga desisyon. Samantala, ang mga number 33 at 19 na ay nagbabadya ng positibong resulta sa mga pagsusumikap mo ngayong araw. Taurus, ang biyaya ng kalikasan ay nagdadala ng katiwasayan sa iyong landas ngayon. Ang kulay pink ay maghahatid ng kasaganaan at mas mabuting daloy ng enerhiya sa mga usaping pinansyal at pangkabuhayan. Magtuon ng pansin sa mga bagay na may pangmatagalang benepisyo. Ang mga number 16 at 22 ay nagdadala ng mensahe na ang tiyaga at pagsisikap ay susi sa tagumpay. Gemini, ang mensahe ng kalikasan ay naghahatid ng pagkakataon para sa bagong koneksyon at mas malinaw na komunikasyon. Ang kulay red ay magbibigay ng kaliwanagan sa iyong mga ideya at mas epektibong pagpapahayag ng damdamin. Magagamit mo ito upang mapalakas ang iyong pakikipag-ugnayan sa iba. Ang mga number 25 at 14 na ay nagdadala ng pahiwatig ng pagbabago at masayang sorpresa. Cancer, ayon sa gabay ng kalikasan, ngayon ay isang araw ng emosyonal na balanse at pag-unawa sa iyong damdamin. Ang kulay gold ay nagdadala ng proteksyon at gabay mula sa mas mataas na puwersa, kaya't magiging mas matalas ang iyong pag-unawa sa tunay na intensyon ng iba. Ang mga number 8 at 20 ay nagpapahiwatig ng mga bagong oportunidad na dapat mong tanggapin ng may tiwala. Leo, ang iyong araw ay sisiklab sa enerhiya ng pagsulong at inspirasyon. Ang kulay silver ay nagdadala ng tiwala sa sarili at lakas upang mas madaling mong makuha ang tagumpay sa anumang gawain. Samantala, ang mga number 1 at 11 ay naghahatid ng babala na dapat mong panatilihin ang disiplina upang mapanatili ang iyong momentum. Virgo, ang mensahe ng kalikasan ay nagpapahiwatig na ang pagiging praktikal mo ay magiging susi sa pagresolba ng mga suliranin ngayon. Ang kulay blue ay maghahatid ng balanse at linaw ng isip upang mas maging epektibo ang iyong pagpapasya. Ang mga number 4 at 16 na ay nagdadala ng babala na dapat mong bigyan ng pansin ang mga detalye upang maiwasan ang maling hakbang.
Libra, ngayong araw, ang kalikasan ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang ayusin ang anumang hindi pagkakaintindihan. Ang kulay pink ay maghahatid ng armonya at pagmamahal sa iyong paligid, na magpapagaan ng iyong pakiramdam sa anumang sitwasyon. Ang mga number 29 at 18 ay nagdadala ng pahiwatig na ang pagpapatawad at pagbibigay ng pangalawang pagkakataon ay magbubunga ng positibong pagbabago.
Scorpio. Ang enerhiya ng kalikasan ay nagdadala ng tapang at determinasyon upang harapin ang anumang pagsubok. Ang kulay red ay magbibigay sa iyo ng lakas ng loob upang maipaglaban ang iyong mga prinsipyo at mithiin. Ang mga number 7 at 13 ay nagpapahiwatig na dapat mong pakinggan ang iyong puso sa paggawa ng mahahalagang desisyon.
Sagittarius, ang iyong araw ay puno ng sigla at kasabikan para sa bagong karanasan. Ang kulay dark blue ay magdadala ng inspirasyon at mas mataas na antas ng pagkamalikhain, na makakatulong sa iyong mga proyekto at pakikipag-ugnayan sa iba. Ang mga number 2 at 17 ay nagpapahiwatig ng biglaang pagkakataon na hindi mo dapat palampasin. Capricorn, ayon sa gabay ng kalikasan, ito ay isang araw para sa pagsusumikap at pagpapatibay ng iyong pundasyon sa buhay. Ang kulay dark green ay magbibigay ng katatagan at praktikal na pananaw sa iyong mga desisyon. Ang mga number 10 at 21 ay nagdadala ng pahiwatig na dapat mong pagtuunan ng pansin ang mga pangmatagalang plano kaysa sa pansamantalang kaginhawaan. Aquarius, ang enerhiya ng kalikasan ay nagdadala ng bagong ideya at inobasyon sa iyong buhay ngayon. Ang kulay blue ay magbibigay ng malinaw na direksyon at mas malawak na pangunawa sa mga bagay-bagay. Samantala, ang mga number 12 at 23 ay naghahatid ng mensahe na oras na upang subukan ang mga bago at hindi pangkaraniwang oportunidad. Pisces, ang gabay ng kalikasan ay nagbibigay ng malalim na pagninilay at inspirasyon sa iyo ngayong araw. Ang kulay gold ay nagdadala ng kapayapaan ng isipan at mas madaling koneksyon sa iyong espiritual na landas. Ang mga number 27 at 15 ay nagpapahiwatig na dapat mong bigyan ng oras ang iyong sarili upang magpahinga at mapanumbalik ang iyong enerhiya.